Hindi ulang ang kumagat. Ayan oh. Kaya baka malaki. Uy, mama, uy! <laughs> Baba, baba. <laughs> Nahuli. Anduli. Pwede na yan, pang miyaw-miyaw. Ah, dami. Uy, dami. <laughs> Ito, nagluluto po ng pananghalian si nanay. <laughs>
Inabutan kami ng ulan.
Wow, alamang po ulam mga master.
Bibidyo ko, alam mo.
<laughs> Ayo! <laughs> Alamang ang ulam namin na Ka-Heavy. Namamahinga po sila. <laughs> Ito po yung aming sasamahan. Ayan po. Yung mag-asawa po. Ayan. Sila po yung may-ari ng pupunta naming spot. Ayan. Papasok pa tayo dyan. Teka lang, kakalasin ko lang tong ano. Dami rin akong bagahe. Tanggalin ko muna itong bagahe. Ayun, good morning mga master. Ah. Nandito na kami sa spot. So, ang gandang spot na ito. So, ayan po uli ang kasama ko, si Bilas ko, si Rodel. Ayun, nandun yung aking asawa, nandun na ata sa dulo. So, ito po yung aming spot, ano. Ah, Hagonoy po ito, sakop ng Hagonoy. Ngayon, nagsiset up po kami ng ano. Nagsiset up ako ng pangulang. Sabi nila, meron daw nahulang, ay may nahulang. Sabi nila, may nahuling ulang dito. So, set up po ako ng pangulang. So, shoutout nga po pala sa lahat na nag-view ng huling vlog natin kay sa mga master natin dyan na nag-comment. Mga master, shoutout ko po kayo mamaya mga master. Ah, magse-set up lang po ako. Yung asawa ko nandun na. Nagtataw-taw na ron. Na-addict na rin sa pamimilmit ng asawa ko eh. <laughs> Kaya nandun.
Kausap niya dun eh.
Oo, kausap niya yung ano doon. Merong, meron na siyang naka, ano na doon eh. Katsikahan. <laughs> Ayun po.
Nakatira doon.
Mm. So, ayan. Abang-abang na lang po mga master. Set up ako pang ulang. <laughs> Ito yung bulate. Yan ang gusto ng mga ulang eh. Nakakita ko ng spot dito sa sukal. Ayan oh. Yan ang mga gusto ng mga ulang, yung ganyan masusukal. Problema nga lang talaga masabit. Nagka sumabit, patay. Takaw sa ano. Ayan sila, nandun sa dulo. Ayan. Try ko lang mang ulang mga master. So sana makahuli tayo. Kahit isa. Ay! Ih, ih, ih! Tinira. Tinira ang kunduli. Ay, hindi. Tilapia ata ito. Ay, Maya. <laughs> Hindi may... Hindi ano ang nahuli natin <laughs> mga master. Hindi ulang ang kumagat. Ayan oh. At ito kumagat. Hmm. Ito ang kumagat eh. Hindi ano. Hindi ulang ang kumagat. <laughs> <laughs> So, first, ano natin? First, first catch. Kala ko ulang eh. Napakalakas namang manok. Hmm. Eh, so, hmm.
Ah, kamukha doon. Kay Inang.
Yan sila. <laughs> Enjoy fishing. Andun yung aming ano. Ha? Yung mayan. Ah. Hmm. Nahuli ni Lorong. Pero in-strike na siya eh. Pero binitawan lang. Ayun, huli na pala. Ayun oh. Oh, ayun oh. Ayun oh. Oh! <laughs> Di ba? <laughs>
Sabi ka tayo, bumangon na.
Nako, hindi ka aabot doon. Maiksi yung pabilbit mo. Oh, darling. Tigatanggal ka na lang.
Oo nga, no, saluin mo.
Oh, tigatanggal ka na lang. Hindi ka naman makahuli. Marunong ka ba mamilmet? <laughs>
Di pa sanay, di pa gamay.
Hindi pa gamay.
Bagong...
Ayun, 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 ayun. Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh, hili. Ah. Whoop.
Doon lang pwesto mo.
Oo. Pangatlo na to, pangatlo na. Malakas siya sa bulate. Bulate siya kumikibit. Oh. Tanggal mo nga, darling. Wala ka na may inuhuli. Ikaw na, tigatanggal. <laughs>
<laughs>
Wala ka na may inuhuli. Ikaw na lang tigatanggal ko. Para may magawa ka. <laughs> Ayan. Ng kulay. Tingnan mo anong kulay yan. Gandang isda niyan eh.
Ayun na, yung ano.
Oo. Okay. Yan, para may trabaho ka, tigatanggal ka na lang. Ah, piso na naman si Loro. Galing mo. <laughs> Kanduli. Pwede na yan, pang miyaw-miyaw. Kakainin ng miyaw-miyaw yan. Ito yung ano, ikat mo yung ano. Tibo. Buenas ni Roro. Kinukuha namin po yan para sa ano, alaga naming, oh, tuhod mo ha. Masakit pa katibo yan. Pampusa po, tsaka pang aso. Ayan na. Lumalakas na ang hangin. Okay, back up, back up, back up. <clears throat> Dali mo itong huli.
Madami kong
Hindi, yan na lang. Ayan o, yung kamay mo lang. Oh. Ito. Oh, yan oh. Kaya mo yan, mula na. Oh, kaya mo yan. Back up na nga tayo eh. Eh, naulan. Tara, Loro. <laughs> Back up na, back up, back up. Umuulan na. Wala ka nang magagawa, umuulan na. <laughs> Ayan na ulan. Lipat na tayo, lipat, lipat. Umuulan na. Hihi, sarap maligo sa ulan. Ay, naku, yan na nga ulan. <laughs> Umuulan na. Back up na, back up. Wala na tayo sa tosang. Ha? Ah. Dito tayo mamaya, oh. Ano dyan? Yun, umuulan na. Nakasilong kami sa mahiwagang payong. Nabutan na po kami ng ulan. <laughs>
Wala pwesto dapat eh.
Saan?
Umulan lang.
Saan?
May pa, luluto doon sa ano eh, umuulan eh.
Ah, umuulan.
Doon.
Naku po. Ano, may payong?
Tangayin nyo kaya ito.
Andito yung isang tayo.
Oo, oh, yan na.
Ganda.
Ayun guys, sobrang...
Dapat kanina pa ako nakaluto. Eh, walang ano.
Ito ako, tali mo.
Ha?
Ang tali.
Hindi na. Ito, nagluluto po ng pananghalian si nanay. <laughs>
Inabutan kami ng ulan.
Eh, kami ng ulan, mga master.
Eh, doon naman eh, bakit hindi tayo makakasilong?
Oo.
Baha.
<laughs> Nabutan kami ng magandang ano, blessing.
Di pa kami nakakagawa ng di pa kami nakakagawa ng damara dito eh. Dapat kasi doon, doon, doon sa bayan ng matanda, kaya
Ng...
No, doon bahay ng matanda yun,
lang hindi yero.
Ayun sa dulo po.
kaya lang.
Oo.
Ayan o, ayan lang oh.
Ah, yung may ano kanina, yung may, ba may bato.
Oo, yun. Oo.
Oo, yung may bato.
Doon tayo sumilong doon.
Ah, yun po pala. Hmm.
Yan namang hindi tumutulo ron.
Pero mas maganda rito, para tapat na ng bahay.
Eh, kaya lang eh, ano tawag dito?
Hmm.
Binabaha naman tayo.
Ito ho, ito. Itong, ah, doon.
Yun, doon sa kabila, may tubig na.
Hmm.
Ay!
Ano, sa taas. Lagi si Loro. Loro. <laughs> Ano na? Ay, ay, isa. Ay, balde. Dahil palang ano, dala. Try. Hmm. Dito muna kami. Ay, naku po. Stop over muna at mulan. <laughs> Basa si Rudy. <laughs> Ah.
Wala, ay alam ko.
Ah.
Ayan, silong muna po kami.
Sino ba yan?
Asawa ni ano doon yung nakatira?
Sandy? Andiyan ba Sandy?
Ang lalaki?
Yun ang may tinda ng gasol?
Hindi yung si ano, Vicky, asawa ni Vicky ba yun?
Ah, hindi asawa yun. Nandyan?
Lalaki.
Ka Hermie.
Ito dito.
Tayo kay Ka Hermie sa kubo. Yehey! Kainan time!
May sandok niya sarili.
Ito lang. Dito, ito, ito.
Teka, kuha kita kutsara.
Yan.
Kita, nahulog pala yung kutsara ko.
Yan.
Nahulog na eh.
Hindi lang, magkakamay lang ako.
Ha?
<laughs>
Kakamay na lang ako.
Yan. Oh.
Yan, nagkakagulo.
Kakamay na lang ako.
Ito yung sandok ko.
Ano kaya ulam?
Diyan, parang di na.
Alamang. Wow! Alamang ulam. Tingnan natin. Al al
Alam ba?
Ulam natin, alamang.
Ay, naku, may, may isda pala.
wow, alamang po ulam mga master. <laughs> Ano po ulam?
Pero eh, tasa.
Kumuha ka ng baboy, ay baboy oh. Tita Cora, halika na.
Yeah. Uh.
Ayan oh, sa
Nay, kaya na po, Nay.
Ito, ay ulam.
Kaya na po. Huh?
Dito.
Nakahuli ko alamang eh. Kayo, di ko kayo.
<laughs> Alamang.
Oh, nakahuli alamang oh. So, eh, eh nagbibidyo ko, alamang oh.
Alamang po. <laughs> Ayo! <laughs> Alamang ang ulam namin la Ka Hermie.
Alam, alamang.
<laughs> Kain na po tayo mga master.
Eh, alamang oh.
Kumuha ka dyan. Kumuha ka na ng kanin mo.
Dito. Magkakamay ako, magkakamay. Master.
Ay, sa bagay.
Uli? Oo, nasa iyo uli. Saan yung uli?
Sarap.
Uy, hindi na naman.
Loro, <laughs> sarap, sarap, Loro.
Kailan mo na.
Sarap, Loro. Sarap. Ah.
Les!
Sarap. <laughs> Jed.
Uy!
Adventure.
Fiesta piestahan namin.
<laughs> Dito na tuloy ang piyesta. Piyesta ng San Ilde, San Ildefonso. <laughs>
Kaya payatot ka eh.
Asa na si ano? Yung bata, si ano?
Wala si ano eh, baka
Hindi niya ko sabaw eh. Dapat to eh. Konti lang sabaw eh.
Umulan po kasi. Kaya dito lang muna muna kami silong. Ah, may bunga pala yung ano, mangga oh. Ayun oh.
Eh, masyado ito. Kare.
Ay, ano yung ba, ano, yung baon.
Ay pa, may adobo pa pala si Ayan doon.
Hindi adobo yan.
Ay, masyado.
Apritada yan.
Masyado.
Ano?
Ito.
Po.
Dapat nga walang sabaw masyado yan eh. Kaya gusto ko may sabaw.
Pwede na.
Pero gusto kasi medyo tuyo yan eh.
Yung malapit.
Eto oh, itimba.
Tapos na po kaming kumain.
Hindi sabon, may dala kayo.
Mga soft drinks.
Ay, sabon. Tita Cora, may sabon ka raw ba?
Nadala ako ng ano rito.
Pang ano ng pinggan.
Pangugas daw.
Ako na lang maghugas na bahay.
Pinggan. Para
Oo, oh, siya na raw maghugas.
Nadala ako ng ano, lamesa dito sa amin. Lamesa, para may lamesa rito.
Tapos na po kaming kumain. Solve.
Para pag pupunta kami,
Ah, isang ulang lang ho binanatan ko. Ayoko talaga ng ano.
oo.
<clears throat> Napakaraming kolesterol ng ano. Ulang.
taba nung
Taba ng alige. Hindi, hindi ko naman kinain yung ulo eh.
nakatatlo ako.
Katawan, nakatatlo ka? <laughs> Solve.
Ako nakatatlo eh.
Mababoy po tangina. Ala pa naman akong dala sa harpan.
<laughs>
Nakatatlo ako ulang.
Uy, uy, uy. Laki. Malaki. Baka malaki. Uy, mama. Uy! <laughs> Ang laki man. Laki. Mamaw. Laki. Laki ka doon. Ang laki, mamaw. Pison. Grabe. Bigat ano? Okay lang. Laki. <laughs> Kaya katatapos lang muna namin kumain. Bumalik kami uli dito. Ayan oh. First blood ni Rodel. Malaki. Ayan yung nire-request niya.
Wala. Ito.
Nire-request ni Ka Hernie. Ayan.
Ha?
Ka Hernie, malaki. <laughs> Mamaw.
Mama, hindi madakma.
Hindi madakma. <laughs> Hindi niya madakma. Parang bulig. <laughs>
Hmm, mama.
Ayan. Pwede nang ano yan. Misu. Oh, yun.
Oh.
Ah, dami.
Yan.
Oy, dami. <laughs> Dami. Ayan, oh. <laughs> Madadagdagan na yung madadagdagan na yung mamaw nyo. Ayun. <laughs> Baba, baba. <laughs> Nahuli.
Bigat. Wala talaga, Jepo, hindi marunong.
<laughs>
Uwi ka na, uwi ka na.
Babasahin ko tapos ko ano ko ay ang damit ko.
Madulas ka, madulas ka, madulas ka, madulas ka. Huwag kang.
Pero bingwit mo doon. Hindi. Tuturuan kita humagis. Ganun o.
<laughs> Dami na nilang huling kanduli. Ayan. Ooh. Oh, buenas naman. Uy, babangking pa. Uy, babangking pa. Uy. Mamaw na naman yan, boy. <laughs>
Baka kagatin niyo sa akin.
Uh, laki.
Ay, ay. Malalaki na, ala na ka na, ala ng baby shark.
<laughs>
Father and son shark.
Buenas, oh. Lalaki na ng kando.
Parang tuwan-tuwa sa inyo.
Mm. <laughs>
Ano tayo?
Andyan na. Ano ba yun? Ayun eh. <laughs> Baby shark. <laughs> Ganda ng shirt.
Isang talaga dito.
Oh.
Ano ka lang. Oh.
Mm.
Parang pating eh, no?
Oo.
Hmm. Ay, di.
Nakakain naman yan.
Oo.
Sa hindi malan, sa hindi maselan eh, nakakain naman yan. Yung maliliit sa aso. Yung malalaki sa tao.
Masarap din prito to.
Oo naman.
Prito.
Ba- basta maayos yung pagkakalinis niyan, masarap yan.
Linisin mo suka.
Suka, asin, lalamasin. Yung iba, ayaw talaga niya kasi malansa.
Maninibago sila, mga pating ang nahuli nyo. <laughs>
<laughs> Puro pating.
Puro pating.
Shout out. May huli na ba?
Konti.
Konti.
Dumadaan ng konti.
Good.
Nakapupunta sa...
Ah, sige. Huli ka. Puro si Tito Rodel mo na lang nakakahuli.
Ay, pating na.
Mm.
Yun, tayo. Saan?
Dito lang.
Nasa gitna ba?
Dito.
Andiyan ba?
Sayang yung lakas ko.
Yun!
Yun, tama na. Malakasan yun. Kakawit sa ano min. <laughs> Kakawit sa ano mo, Rodel.
Hindi ko
Ikot mo, ikot.
Yun guys. <laughs> Tinawag na naman kami ni Ka Hermie. Ah, sabi, merienda na naman daw. So, kanduli pala yung nahuhuli namin doon. Kain na naman. Hmm. Chicha na naman po kami. Tinatawag kami na may-ari. <clears throat> Yeah.
Merienda na
Di
Kain na kayo.
kayo.
pa tayo natutunawan eh.
Mamaya maya eh, mag-ano tayo.
Ah, ano tayo?
Oh, back up na.
Ito, halika rito.
Ayun po.
Ay, ako sana.
Ayun!
Hindi ako kulay green.
Sabi sa'yo, kumain ka muna eh.
Oh, yeah. Para hindi pala makahuli.
Kaya hindi tayo nakakahuli.
Ano ingin mo?
<laughs> Ha?
Oh, halika. Ano, merienda, kaya na kayo.
Green?
<laughs>
Kulay green.
Gawan.
Ah.
Green.
Mamaya maya eh, ano tayo, mga...
Oo.
Oh, nagluto, pinagluto po kami ng sopas ni Ka Hermie.
Ito. Saan ito?
Kulay green.
Oh, chicha ka na naman.
Oo, green.
Uy!
Hindi na
<laughs>
Oh, sandok na kayo.
Halika, sandok na kayo dito.
San sando ka na, ayan.
Sandok na kayo.
Sando ka na.
Ito, may tinapay rito. Ito palaman, oh.
Ayun.
Tinapay, oh.
Ang tama, alagang-alaga tayo rito. <laughs> Kaya na po na eh.
Anduli.
Ayun, sopas.
Masarap yun, adobo.
Oo.
Ayan, ka- kain na kayo dyan.
Hmm.
Ito tinapay, oh.
Kain na naman. Oh, pagkakain eh, pwede na tayong ano. Let go.
Kain na, kain na, kain na.
May tinapay, oh.
Oh, ba't nakasungkit na yung bag mo?
Gusto niyo magkape kayo. Ito palaman, oh.
Hmm.
Wala naman tinapay.
Yeah.
Ba- Magkanya-kanya na kayo, ah.
<laughs> No.
O, kung ano sandok.
Kanya-kanyang kuha na.
Yeah.
Ayun o, may tasa, may baso.
Ayan, ayan, ayan. May baso.
Kaya tayo, Loro.
Ay, ito ko, ayan yung mga baso yung ano.
Toro, kaya tayo.
Hmm.
Lalagyan.
Hmm.
Sandok.
Daig pa natin ng namiesta. Daig pa natin ng miesta. <laughs> Namiesta sa Tikay.
Kain na kayo dyan.
Baboy.
Grabe. Hmm.
Bahay ni Vicky.
Puro gubat.
Lubog.
Pero may presya pa doon, di ba?
Hmm.
Hindi ako makibitan doon, ah. Ay, may ano dyan, may maliit na sambong.
Oo nga.
Yun na balakad.
Ano pa sa Parang nakita ko yung lalaki kanina.
<laughs> Gubat yung ba? Green. Papalibutan tayo ng green.
Hindi, sabi ni Chris nag-ano daw doon.
Yung matanda.
Ito.
Mm.
Yung matanda.
Hmm?
Ah, di ka maupo, oh.
Yeah. Basta eh.
Sarap. Tamis. <laughs> So, pass tayo. So, ayun mga master, uh, back up na po kami. Nabusog kami sa merienda at magliligpit na, ligpit na po kami.
Parang piyesta.
Parang piyesta po yung napuntahan namin. At maraming salamat nga po pala kay, kay Ka Hermie. Grabe, natataya ata ako ngayon. <laughs> Sumobra.
Tayo tayo sa ano, ah.
Grabe busog ko. Salamat nga pala kay ano, sa Lolo Neto ha. Ayun. Sa susunod, kailangan makahuli na tayo ng malaki ano. Okay naman yung ano mo, nakakapukol ka naman eh. So maraming salamat sa inyo mga master sa walang sawang suporta.
Kasama natin si A I.
Pasensyahan nyo na yung vlog ko, ang gulo. So siguro next week sa ano naman tayo.
Kami kalaro.
Magdadagat na ako mga master para medyo iba naman yung ano natin vlog. Sige, maraming salamat po sa inyo mga master.
Diyan, may kumikibit din dyan, no?
At sa mag-asawa nga ho pala kay Ka Hermie, uh, maraming salamat ho sa pag-invite. Sana po maulit-ulit.
Busog.
So ayun. At po lang nadali namin ngayon. At may pang-ulam na si Loro. <laughs> May pang-ulam na si Loro. Ayun, back up na po kami. Back up na.
Yan pala maganda pwesto yo.
Oh, tumataw din ako dyan.
Oo nga.
Ano?
Ayan eh.
Tumataw din ako dyan, saglit.
Dito tayo pumwesto kanina eh. Ah, baka maubos ang M B. Tama na, tama na. Ayun, thank you po sa pag-invite kay Hermie. Salamat po. Sa susunod na lang po uli ah.
Kaya,
Welcome sa susunod po, Nay. Salamat po uli ah.
Oo, sige.
pagka gusto mo,
Balik uli kayo dyan.
Ah, opo, pagka summer siguro babalik po kami.
Nandiyan si Tita Cora.
Ganda ng spot.
Wala pa kayo.
Oo, ganda ng spot.
pagka ano,
Kailangan kasi mababa eh.
Oo, taas ng tubig eh.
Taas eh. <laughs> Putik.
Kita mo, pati bahay, pinasok.
<laughs> Thank you po, thank you. Ayan, uwi na po kami mga master.
Ingat lang kayo, ha.
Opo, opo, opo. Salamat po.